No, magandang umaga. Hahunting adventure naman po tayo. Ngayon pa kami nakarating, medyo malayo-layo din yung biyahe namin. Mahigit isang oras bago kami nakarating dito sa paghuntingan namin. Saka yun, no, si paring Rodel pa rin yung kasama ko. At saka yung kasama ko isa andun. Kumuha siya ng buyo para gawin niyang mama. At saka yun pa rin yung dala ko ngayon, si Sitoy. Yan si Sitoy, oh. At saka dito naman si Silong. Hindi pa kami sigurado po ngayon na kukunin yung mga pangati namin gawa ng medyo malayo-layo yung biyahe namin. Tsaka kung malampag pa nga pagsakay namin ng motor. Tsaka ngayon nga no, dapo na tayo sa mga kasulid natin na supporters. Lalong-lalo na sa mga bago nating supporters ngayon. Shout out po sa inyong lahat. At saka shout out rin kay Idol Limix Vlog ng Leyte. Shout out sa iyo, par. At saka shout out din kay Bugoy Channel. Shout out sa iyo, par. At saka lalong-lalo na kay Iroy G-Boy. Shout out kay Alimokon Mix Vlog. Kay Fishing and Cooking Lakay. Shout out sa iyo, Idol. At sa marami ding salamat sa inyong mainit na suporta. Saka shout out din kay Padges Hat. Shout out sa iyo, par. Saka shout out din kay Tunix Alimokon Hunter. Shout out sa iyo, Idol. Saka shout out rin kay John Chris TV. Shout out sa iyo, par. Maraming salamat sa inyong mainit na suporta. At saka shout out na rin kay Albert Tagayon. Shout out sa iyo, par. At saka shout out na rin kay Alakdan TV. Shout out sa iyo, Idol. At saka shout out na rin kay Prox Youth Doors. Shout out sa iyo, par. Salamat sa inyong mainit na suporta. At saka shout out din kay Pamandulan Mix Vlog. Shout out sa iyo, Idol. At saka shout out na rin kay EB Siamo Line TV. Shout out sa iyo, par. At yun din po, no. Maraming salamat po sa inyong mainit na suporta. At <clears throat> kung nagustuhan nyo naman aming mga bago na video, i-subscribe nyo rin po yung YouTube channel namin. At saka click na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga bago naming video, no. At saka yun lang din po, no. Abang na lang kayo sa unang setup namin.
Paypayan sa mo mayon ka. Paypayan mo mayon.
Yun mga paps, no? Nakadali na po si Silong ng isa. Yan, sulit yung pag hunt namin ngayon. Ayan po. Isang sunson, di pa kami nakasit up dito. Humuhuni na yan kanina. Kaya sinit upan na namin agad. Kaya yun nga. Lumapit, mabilis lang pinalapit ni Silong. Nadali sa kanyang limlim pugad. Yan mga paps, no? Yan po, lapitan natin sa ating camera. Yan, no? Isang lalaki po ang mga paps. Yan po si Silong, oh. Yan, oh. Isang sunsun nga pala itong nadali ni Silong ngayon. Sulit yung pag-set up namin dito mga paps. Gawa ng humuhuni na nga itong alpas na to. Yun nga lang po, no. Dumikit yung kanyang pakpak. Yan po. Mabilis lang pinalapit ni Silong. Yan, oh. Isang lalaki po mga paps. Ano?